Magandang araw Pilipinas at sa buong mundo. Nais ko lamang ipakita sa inyo ang ating gagawing eksperimento ngayon. Ano, may nabili tayo ditong mga uh, ang tawag dyan, C P U. At mm, nabili natin to ng twenty-five ang kilo. At mm, mag-i-experiment tayo mga kabubog. Ano? Ating ipinababakla sa babaeng baklasera. At mm, titingnan natin kung magkano tutubuin. Ano? Bali, ang usapan namin ay hati kami sa tubo. No? At mm, ang puhunan nito ay twenty-five per kilo, no? Ilang kilo ba yan? twenty-eight, no? Binawasan natin ng tigkakalahating kilo bawat isang unit, ano? At mm, titingnan natin kung kikita tayo sa ating eksperimentong ito. Dahil uh, dito tayo magkakaroon ng ideya kung magkano natin dapat bilhin itong ganito, ano? Ang totoo niyan mga kabubog, binibili lang natin talaga yan sa presyong tapaludo, presyong bakal. Kaya lang pagka nagbebenta sa atin ay mga kapwa natin magbubuti, syempre binili na rin nila. Gusto naman natin na makatulong tayo sa kanila, no? Na kumita rin sila kasi nga binili rin nila, ipinasa nila sa atin. So kailangan na rin nilang kumita. Kaya naman sa pagkakataong ito ay malalaman natin kung magkano ba ang magkano ba natin dapat bilhin ang C P U kapag ka ipinasa sa atin ng isang nangangalakal na hindi tayo malulugi, hindi rin sila malulugi, ano, parehas kikita. At kikita rin yung ating taga-baklas, ano. So mamaya uh, titimbangin namin at mm, papakita namin sa inyo kung magkano naging resulta, ano. Hati kami sa tubo at magiging basehan din natin to kung magkano ba, kung tama ba yung presyo na twenty-five ang kilo or mas bababaan natin o mas tataasan pa natin, ano. Kasi pabago-bago rin naman ang presyo ng kalakal sa dalahan. Tulad ngayon, ah, medyo mababa ang mga kalakal, ano. At mm, dito nga pala sa ganito mga kabubog, ito, itong ganitong kwan ay board ay ang tawag dito ay kwan, negative, ano. Pagka sinabing negative, wala siyang nakakwan dito na gold, nakaguhit na parang gold na. Ah, hahanap tayo ng ganon na board na ipapakita ko sa inyo yung sinasabi kong kwan na yon, parang gold na guhit, ano. Ito, itong isa. Ayan mga kabubog, meron dito isa. Ayan. Tingnan nyo mabuti, ano. Yun yung tinatasabi kong parang arrow na gold. Yan mga kabubog, ang tawag dyan pagka ganyan ay single chips, ano. Pagka dalawang ganyan na square, ang tawag dyan ay motherboard, ano. Pagka naman walang ganyan, ang tawag ay negative, no. Pero ito aalisin to dapat, aluminum na to, no. Yun ang kwan yan. Pero karamihan dito eh kwan. Ito mga kabubog, kung halimbawa halos lahat ay motherboard ganito, check pa tayo dyan kasi mas mahal ang kuha nung ganong mga board, no. Pero itong ganito, yung iba Sinasama lang sa T V board, no. Yung mga negative ang kwan. Ayan. Negative. Negative yung kanyang kwan, no. So hihiwa-hiwalay natin to, hihiwalay natin tong ganito nga processor. Tapos yung mga power supply, aluminum, hihiwa-hiwalay natin, no. Hihiwalay din natin itong ganito, yung mga hard disk. Itong mga memory, hihiwalay din natin, no. Ito yung tinatawag na mga memory, no. Pag mas maraming ganyan mga kabubog, mas mahal, no. Tapos yung mga aluminum, no. Ito, nakukuha lang dito mga board, no. Mga T V board, no. Dito sa mga ganitong power supply. Yung wire niyan mga kabubog, walang kwan. Walang tanso, puti ang laman yan, aluminum. Kaya basura na yan. So abangan natin, ano, kung magkanong, kung kikita pa ba tayo doon sa ganong bilihan, ano. Kasi kanyang-kanyang kwan eh. Kanya-kanyang diskarte ang mga mamimili, ang mga junkshop, ano. Yung iba binibili baklasin, yung iba sinasama lang sa bakal, yung iba tapalodo. So isang bagay lang ang sigurado dyan, no, para kumita ka. Pag nabili mong tapalodo, ah, mas kikita ka kasi mura lang ang tapalodo, no. So kaya natin binili ng ganon para magkaroon tayo ng ideya, basihan, ano, sa pamimili, no. Doon sa mga sa mga baguhan at doon sa mga nagbebenta din, kung nasa sa inyo, kung babaklasin nyo o hindi. Kasi yung nagbenta kasi nito ay nagmamadali, ano. At mm, ang gusto niya ay mas marami yung makapamili siya. Kaya wala siyang oras magbaklas, ano. Kasi nga yung pagbabaklas ay, sabihin na natin kikita ka doon sa binaklas mo, pero makukumpormiso naman yung oras mo sa pamimili at mas sa tingin mo mas kikita ka pa doon sa pamimili mo, ay ibebenta mo na lang ng medyo mas mababa, ano, para hindi ka na maabala. So abang-abang lang mga kabubog. At yan na nga mga kabubog, ito na nga yung pinagbentahan, ano. Siya ay naka six hundred, six hundred mahigit, ano mga kabubog, ano. So parang lugi pa yata ng kuan ng twenty-seven pesos, ano, sa presyo natin dito sa junkshop. Ngayon mga kabubog, ang nangyari dito ay hindi dapat ganun sa twenty-five pesos ang kilo, ano. Dapat ay mga fifteen lang, ano, ang bili natin kasi nga lugi yung nagbaklas, ano, wala siyang kita. Ako bilang nagpabaklas ay hindi ako lugi, ano. At yan ay isang oras niyang binaklas, ano mga kabubog. Kung Ang taga-baklas mo ay nag-aaraw ng kuan ng five hundred ay di halos uh, fifty per oras, ano, sabihin na natin. Ngayon, hindi kikita, hindi kikita kung uh, ang usapan ay hati sa tubo, ano. So ako na may-ari, kikita ako kahit papano, ano. O kaya naman kung ako ang nagbaklas ay yun nga, wala akong oras sa, wala akong bayad sa oras ko, ano. Parang normal lang, ano. At naabala ka pa sa pagbabaklas kumpara sa binili mo na baklas na, ano. Ngayon, ang masasabi ko dyan mga kabubog, kung nabili nyo yan na may motherboard, titingnan nyo kung may motherboard yung mga pinakita ko sa kanyo kanina na gold, no, na arrow. Pagka ganon, uh, sabihin na natin purong ganon dapat, okay lang yung sa benching ko. Pero kung walang ganon, negative, eh lugi ka, ano, maabala ka pa sa pagbabaklas, ano. Ang suggest ko hanggang fifteen lang. Ano, panapanahon din naman, pabago-bago ang presyo, ano. Pero sa ngayon, ganun lang dapat ang bilihan nun, hanggang fifteen lang ang kilo para kumita yung nagbabaklas at kikita ka pa rin, ano. So ganun lang, ano. Pero sabi ko nga, ah, madalas kasama lang sa tapa, ano. Para sabi nga, kumita parehas, ano. Hindi naman lugi yung nagbebenta, hindi naman lugi yung bumibili, ano. Patas lang tayo, ano, parehas lang, ano, mga kabubog. So yun eh sa akin lang naman, sarili kong opinion at sarili kong uh, palagay, ano. At tayo naman ay may kanya-kanyang diskarte sa pamimili, sa pagbebenta. Yung iba kasi ayaw ng maabala, ano. Kahit sa tingin nila ay kikita sila doon, pero mas kikita sila doon sa paglakad nila sa pamimili nila, eh mas pipiliin nilang ibenta na lang ng per kilo, ano. Nasa tingin nila hindi rin naman sila lugi. So yun lang naman ang sa akin mga kabubog, ano. Kung may comment kayo, mag-comment lang kayo, ano. Paki-like na rin ang video natin. Maraming salamat po, Pilipinas. Magandang araw sa inyo.